Ayan.
Magagawa sa taong gala.
Nandito na kami. Nakita na rin namin. Sobrang ganda. Mas maganda ba to kaysa doon sa isa?
Malaki yan. May, parang swimming pool yan.
Ay, sana po yung sa taas.
Hindi, sa baba.
Hindi, may kwento ko.
Parang daming tao na rin yun. Eh, yung kasabay natin sa bangkay mo.
Magtapa ka na.
Okay, hindi siya.
Ano, ano, huwag ka masyadong, huwag ka masyadong puti.
Baka madulas ha.
Basta ikaw, mag-iingat. Tapos pag nalaman niya na wala na ako,
Oh.
Hello, kamusta ang pag-akyat? Maganda naman.
Ano lang, kamusta ang pag-akyat?
Okay naman.
Ano, kamusta?
Bumaha, nakakapagod pero worth it talaga.
Naman. Bumaha kagabi.
Jen! Ano? Ano masasabi dyan?
Bumaha kagabi.
Ano masasabi?
Ligo pa ulit.
Malamig? Bumaha eh.
Hindi na.
Lumaki ang tubig. Lumaki.
Hoy, maganda pa doon sa taas, siguro. Hindi, dito sa kabila.
Ah, oo, yung pinakang patag talaga yung taas.
Iwanan natin lahat ng gamit natin dito.
Sa taas, dito ang daan, oh.
Ayan. Sobrang ganda niyan.
Para na tayo na umakyat.
Oo, umulan, bumaba na kayo.
Sa wakas, nandito na rin kami. Nakita na namin yung talon. Sobrang pawis. Grabe, oh. Yan yung falls. Dito sa
Yan, napuntahan niyo na talaga.
dito sa Mui Wo. Muntik na akong ma-out of balance. So, yun lang. Aakyat kami doon mamaya sa taas, sa pinakataas.